Uh, good morning guys. Uh, meron lang tayong uh, ibabahagi o i-share natin na natuklasan ngayon. So itong ating uh, makina ay hirap magano, hirap mag-start. Pero nung nakaraang mga araw, okay yung starting niya, one click lang. So ang ginawa ko, nagpalit na ako nito nung fuel filter. So uma umayos yung andar niya. Pinalitan ko to ng bago. Tapos umandar, umandar siya. Tapos kada umaga, laging hirap siyang ano, kada uh, umaga hirap siyang mag-start. Nai-start siya kaya lang hirap mga ilang attempt ng starting bago siya magdire-diretso. So inano natin, inaral <laughs> natin. Ang problema pala nito, sa malamang sa relay ng ano, sa relay ng ito, itong papunta sa glow plug. Tinignan ko to, walang ano eh, walang linya. Kumbaga nakadirekta siyang nakadirekta siyang negative. Ang alam, pagka sa relay ito dapat nag-aano to. Nag nagkakaroon siya ng live para supplyan niya yung glow plug ng live na twelve volts. So ang ginawa ko, nagano ako ng wire doon. Hindi po tayo professional na mekaniko, ano po, natuklasan ko lang to para maibahagi yung mga ba, hindi na, na mga kasama nating nagdi-D I Y lang sa makina, eh, para may madagdag na uh, kaalaman na hindi natin na, na <clears throat> napapanood o naibabahagi ng ibang mekaniko. So ito, i-share natin. Itong glow plug pala, ito. So kailangan to, masuplayan to ng ano, ng twelve volts na uh, positive itong dulo nito. Eh dalawang ano yan eh. So kaya yung yung body ng glow plug naka direkta sa negative. Tsaka tong dulo nito dapat ito ay supplyan to ng uh, twelve volts. twelve volts na positive. So tinignan ko to, wala eh. Walang dumadaang ano. Hindi, laging pa, uh, laging negative siya. Nag-negative lagi. So ibig sabihin, hindi na gumagana yung relay. So sa relay, eh hindi ko mahanap ang relay nito. Kaya nag nagano muna tayo ron. Naglagay muna tayo ng wire para idedirekta na lang natin to sa live na twelve volts positive. Ayan. So ito, uh, sinabay ko na sa starter. So ang ano pala nung glow plug, hindi pala all the way na naka twelve volts yun.
Kailangan saglit lang. Pag na-start, dapat namamatay o na natata naalis yung twelve volts niya. Yun ang ano ko, ang ang conclusion ko sa sa nakita ko dito sa makina ko. So hindi pwedeng ano yan. Hindi pwedeng all the way na nakakonect sa sa positive. So kailangan sa parang sa starting lang siya. So, so sinabay ko yan sa ano sa start sa starter. Ito. Sinabay ko na. Yan. So ito uh, papunta to sa ano, papunta na to dapat sa ignition switch. So iba-bypass lang natin, didirekta lang natin sa positive. Yan. Pag uh, pag na-start na, pwede na tanggalin kasama nung so mag-o-off na yung ano, yung starter at saka yung glow plug. Ayan. Try natin. Try natin. So switch natin doon. Ito hirap hirap mag-start to ah. Nakailang oras na akong start ng start dito kaya laging nalolobat yung ano ko, battery ko, kaya nakadirekta tong charger para uh, hindi nalolobat. So ayan, naka-switch doon. Meron tayong wire doon. Sinabay natin sa sa ano ng uh, starter. So try natin kung aandar. Ayan. Okay. Oh, tinanggal na natin. Hinugot na natin yung twelve volts niya. Ibig sabihin, aandar pa rin kahit wala na siyang supply doon. So sasabay talaga siya sa starting. Ang akala ko kasi, eh, oh, patayin na natin, patayin na natin. Ang akala ko, yung glow plug ay diretsong ano, nagtanong ako sa, nag-comment ako doon sa sa isa nating nagdi-D I Y kung all the way, pero wala pa siyang reply, kaya trinay ko na. Trinay ko ng mag ano, mag lagay ng wire. So pwede pala yung ganun. Ah, hindi na natin muna yan. <clears throat> Didirekta na lang muna natin, sasabay natin sa starter. Pagka-start, huhugutin na. Yung pala yun. <laughs> So, meron na ulit akong uh, nalaman sa problema ng sasakyan ko. So yun guys, tayong matakot na sumubok. So para di tayo mapasabak sa gastos. Ayan. Sana may nadagdag na nakaalaman tayo sa ibinahagi nating video sa pagkakataong ito. Salamat po.